Nakikita nyo mga par kung saan ako. Napakaganda ng tanawin sa pinuntahan natin mga par. Ngayon naakyat tayo. Hahanap tayo ng parking. Puro paakyat. Ayan oh. Nakikita nyo mga par kung saan tayo. Napakaganda ng area natin dito mga par. Ayan oh. Nandyan yung service natin mga par, kasi meron lang yung boss natin, meron pinuntahan na wedding ano dito par, meron pinuntahan na wedding party, meron kasalan na gaganap dito. Layo ng bahay na yun ah. May bahay sa tuktok mga par oh. Try natin kung kaya ng cellphone natin, kung kaya niya i-zoom. Ayun. Ah, may bahay oh. Ayun oh. Yan. Yan. Kulay blue. May cover na kulay blue. Ayun oh. Di ba mga pare yan? So, balik natin. Ah, uh, tingnan mo. Napakalayo ng bundok na yan. Ulitin natin ulit mga par. Ah, uh, yun, kulay blue nga. Balik natin ulit siya. Napakalayo. Ang ganda ng area dito mga par. Nandyan yung Tagaytay. Yung dyan yung Taal Lake. Dyan. Ganda oh. Alright. Oh.